Wow! Kung nagawi kayo sa S M Aura nitong New Year, baka nakita nyo kung kasama ang aming try-hard matriarch sa may Genki Sushi around lunchtime. Pangarap ko talaga kumain dito dahil lagi ko nakikita sa anime yung sushi na nasa conveyor belt. Order muna tapos darating sa'yo yung sushi via sushi tray. Good thing too dahil kung kagaya ito ng traditional sushi place sa Japan na ikaw ang bahala kumuha ng pagkain sa conveyor belt, eh baka masyado ako maaliw sa kakakuha tas wala na pala akong pambayad. Ito pa nga lang, medyo na over budget na kami. Medyo pricey kasi yung sushi dito pero worth it naman. Trying hard kami to observe proper sushi eating etiquette. Huwag daw isawsaw yung kanin sa toyo. Boom! Ayan. Ayan ka ngayon. Actually, itong araw na ito ay para talaga kay Try Hard Mudra. Kaya tamang shopping ng peach blouse para salubungin ang taon. Bigyan ng peach blouse! Bigyan ng maintenance beds! Bigyan ng bago sapatos! Ay, ma'am, ma'am, di pa po bayad yan. Pero deserve niya yan kasi siya talaga ang basehan namin ng kung anong masarap sa hindi. Yung tipong sarap na sarap na kami sa pagkain pero pagdating sa kanya, okay naman. Minsan lang yan magsabi ng word na masarap. Gaya dito sa E S T, sabi niya yan masarap. Ito masarap din daw. At yan masarap din. All in all, mukhang napasaya naman namin si Mama. Although di kami entirely sure sa kanyang forever poker face. But to cap the day, take out ng tinapay mula sa Honolulu Cafe. Kayo, anong ginawa niyo niyong New Year?